Gagawa tayo ngayon ng crop top. I have a t-shirt here that I cut to my desired length. And what I need to do now is hem it. Ito, gumagamit ako ng twin needle. And ang pag-thread ng sewing machine ay the same lang kung isang thread ang ginagamit mo. But this time, dalawang spool ng thread ang gagamitin ko dahil twin needle nga. At ipasok natin itong dalawang thread tig-isa sa mata ng karayom. Ito. Ganyan lang kasimple. Parang mahirap lang siyang tingnan dito dahil isang kamay lang ang gamit ko. Dahil ang isa ay nakahawak ng phone. So, ganyan na nga siya. It's threaded, but you have to check if your needles hit the presser foot. In this case, one of the needles hit the presser foot, so kailangan kong i-adjust yung position ng needle. Ganyan. Adjust natin, but ilagay natin sa gitna, and I just need to step up. Ganyan lang kasimple. And ito ay hindi natatama sa presser foot. Ganyan lang kasimple, and this is good to go. And ito na nga ang resulta ng ating twin needle.